Kaya mga idol.
Matapos nga ang labing tatlong araw na shooting ni na Kim Chiu at Paulo Avelino sa Cebu, ay balik na nga ang dalawa sa kanilang Sunday routine. Ito nga ay ang Sunday jog with their friends. Spotted sina Kim at Paulo na nagja-jogging sa Ayala kasama ang ilan sa kanilang mga kaibigan. All smiles nga ang mga KimPau fans nang muli nilang masilayan ang dalawa na magkasama ng hindi related sa trabaho. Samantala, tawang-tawa naman ang mga KimPau fans sa latest post ng aktor sa X. Nagsuggest kasi ito na unahin ng kanilang mga fans ang Linlang o Deceit sa Netflix bago panoorin ang movie nila na My Love Will Make You Disappear. Kumbaga hard muna bago banlaw kasi ang punto ng aktor. Sa kabilang banda, narito at panoorin ang video ng KimPau sa kanilang jogging ngayong umaga.
Spotted, andun si Kim, mga idol. Idol, ayan, sila Paolo. Kaya mga idol. Spotted, andun si Kim, mga idol. Idol, ayan, sila Paolo. Kaya mga idol.